Mayo twenty-five, araw po ng Sabado. At nandito po tayo sa pamahalaang barangay ng Cardinal. Nakikita po natin yung mga nire-repack na bigas. At mukhang magkakaroon po sila ng uh, distribution maya-maya. Ating tatanungin si Kapitan Rogelio de la Cruz. Magandang umaga, Kap!
Magandang umaga, Ka Diego.
Tama po ba? Kayo po ba'y mamamahagi na po ng uh, bigas sa inyong mga kabarangay?
Opo, Ka Diego, kasi ito po yung nasingil namin sa reaper. Lahat po nung ano, pinakuno namin, ito, may sixteen kaban na bigas. Yan po papamahagi natin sa mga kabarangay natin.
sixteen kaban.
Opo.
So, mga ilang supot po ang inyong uh, ire-repack?
Eh, bali, two hundred two families po yung mabibigyan.
two hundred two families.
Family. Opo.
Yung po ba ang uh, bilang ng kabahayan dito sa buong Cardinal?
Opo, yun po lahat.
So, lahat pala.
Lahat po mabibigyan.
Eh, ilang kilo naman po bawat supot?
Bali, kung po yan, bali three point five kilos ang isa.
Tatlong kilo't kalahati.
Opo, ang isang family.
Ayan. Opo, so ano pong sistema? Pupunta po ba sila rito? O ihahatid po ninyo sa bahay-bahay?
Ah, hindi po. Hindi po, Ka Diego, i-deliver po ng mga barangay trans natin. Sila po magdi-deliver.
Ayun. Opo. So, ito na po yung uh, unang pamamahagi ng uh, buwis mula sa reaper sa ilalim ng inyong pamamahala.
Opo, Ka Diego.
Ayun.
Ito, ito pong una.
Unang-una.
Unang-una pa lang. First time.
Uh, kailan po yung pangalawa?
Eh, baka po mga kanyo, pagkatapos ng anihan ng main crop.
Main crop.
Oo.
Ayun. O sige po, Kap. Ah, baka meron kayo nais sabihin sa inyong mga kabarangay.
Eh, ang masasabi ko lang po, lahat po ng kinita ng reaper natin, ipapamahagi natin sa inyo. Kasi yun po yung aking, ah, yung talagang nung, nung una pa lang, yan ang pangarap kong lahat ng kita ng reaper pamigay sa inyo, sa kanila. Yun lang po, marami pong salamat, Ka Diego. Magandang umaga sa lahat.
De la Cruz.
Yung, ay, tawagin mo yung
Diyan apat sila dyan at ah.
apat.
Oo.
Ah, yung pangalan mo at ilista mo na.
Ah, nakolekta.
Yung sa mga cropping-cropping. Ito rin po si tatay nandyan.
Mm. Ay, yan.
Oo.
Ah, sige, da, bali dalawa.
Ako na pipirma.
Ah, pirma mo na.
Oo, pirma kayo.
Para hindi na kami babalik.
Opo, si Ferdinand.
Isa pa.
Tapos na pala si Ferdinand.
Yan ang kita ng reaper natin ng barangay.
Mm, thank you po. Ba't parang ngayon lang may pangalan?
Mm.
Matagal na wala.
Mm-mm. Dati nagbibigay lang pero walang pangalan ganyan.
Ah, ah, ah.
Thank you, thank you po.
Ay, oo. Yes.
Pirma.
Pakipirma na lang at para mm.
Ikot tayo dun sa irigasyon.
Eh, talagang gano'n na. Mm.
Hindi karaman ng iti kadok tinay.
Hindi ah, mababaw.
<laughs> Mm.
Wow, kaway ka!
Oo.
<laughs> Meron pa daw, malayo pa yung dalawang bahay.
Ah, oo. Sa may irigasyon pa daw.
Meron daan doon.
Ah, meron na.
Oo.
Hindi na pala
Eh, pirma nyo ni.
problema ang dito ah.
Bigas ay kon. Chris.
Ay, bakit na?
Mm.
Ay.
Tingnan mo na lang yung pangalan niyo dito, Kwan.
Yung pangalan po ninyo, yung sa bigas, mm. Anong apelyido pa? Walang naiwan diyan kay Sarento.
Yan. Oh.
Ate mo?
Hey! Woo!
Doon natin datawi. Ang pamilya.
Dua.
Dua.
Ah, dua. Mm.
Kuya Diego, ito po, dalawa.
Dalawa. Ayan, kumaway ka para makita ka.
Yan yung ano.
Jeng.
Oo, oo, oo. Kahit na wala tayong ngipin, ito pong bigas na ito ay eh, galing po ng barangay, yung pong kita ng reaper natin sa barangay.
Ito kuya.
Ah, eh, salamat po.
Ah, kaya,
Ito pa pala. Ay, bahala na si ano.
Dalawa yung sa amin, Marilyn tsaka Norilyn.
Hmm. Yung kila tita.
mm.
Di ba tatlo?
Yan pong mga bigas na yan galing po ng barangay, ang mga kita ng reaper natin. Kaya sa susunod po, meron pa uli.
Maraming salamat po.
Hey! Sa nanay mo? Tawagin mo.
Ah!
Tingnan mo nga yung pangalan ni Inang.
Inanay?
Oh, dua kayo.
Tingnan mo yung pangalan ko. Tingnan mo yung pangalan.
Violeta, Joel, Daisy.
Ayun pala, oh.
Rina!
Talaw.
Upat, upat.
Pa?
Apat. Lahat po na bigas na yan ang galing po sa ating barangay.
Ah, maraming maraming salamat po kay Kapitan Rogelio de la Cruz.
Yung pong,
Endo no. Pipirma ko muna doon no.
Ay, ako ba ang nakapangalan dito? Si Mame.
baka ikaw, oh, mm,
Hindi, aba, tatlo tayo.
Reynalda.
hindi, yung,
Tatlo tayo noon.
Ito pala yung sa'yo.
Ay, Rinalda Duli.
lahat po ng biyaya na yan ay galing po sa barangay hall. Yan.
Opo.
At meron pa pong mga kasunod yan. Mm.
Ay, maraming maraming salamat po.
Mm. Apo. Mm.
Sana po maulit.
O
Maraming maraming salamat po sa blessing. Ah, sana po sa susunod ay meron na naman po mas marami pang blessing.
Mm.
God bless po sa mga opisyal ng Barangay Cardinal. Salamat po.
Marami pong salamat.
Mm. Mm.
Tara na. Kailan?
Bali, dalawa ba yan?
Ha?
Pero, sino pa isa?
Oo. Dito, Lela. Kailan?
Walang tao.
Adi ko sila lang ko.
Ibigay na lang mamaya. Pagka
Andun sila nagkakaan, walang tao, hindi ko sila lahat.
mamaya nga po na at pagdating nila, may mo muna dyan sa barangay hall yung mga bigas.
Ah, mm. Mm. Ah, eh, sabagay, mm.
Hindi, oo, mamaya hapon na lang.
Ah, mm. Nandito po tayo ngayon sa bahay ng dating kapitan, Kapitan Sotero Salvador.
Bis Kapitan.
Eh, mukhang wala pong tao. At mamayang hapon, um, kahapon at na may negosyo ata.
Hindi nga, hapon na lang. Oo. Oo, meron sa kuan.
Mm. Oo.